May limiter daw, may limiter po ba yung One Solar Hybrid Inverter? Yo, what's up mga kabiyahe? So, solar update tayo. Alam ko, no, tulad nyo din ako noon, merong mga question at walang sumasagot sa online. Walang sumasagot, no, kasi ewan ko kung bakit, yung iba kasi nagko-content lang, no, tapos hindi talaga nila tayo tinuturuan. So, nag-YouTube ako, nag-Google ako, gumamit pa ako ng A I, tapos habang at until, no, nagawa ko tong ganitong setup. Siyempre, may tumulong, tumulong sa akin, kakilala ko. Pero ko ding tumulong po sa inyo, no, sa abot lang po ng aking alam. Kasi nagsisimula pa lang din po ako. So, so ang ibig sabihin po niyang limiter dito, ito po yung uh, pag connect niya siya sa, sa grid, ibig sabihin naka-hybrid siya. So, ginamit natin yung A T S. Ibig sabihin, pag lowbat na yung uh, battery mo, yung grid yung mag-provide ng, ano, ng load sa bahay mo. So, meron siyang limit kung ano yung inverter mo, tulad sa akin one thousand two hundred. So, dapat hindi ka lalagpas sa one thousand two hundred watts na uh, uh, tawag dyan, load. Kasi uh, kahit na naka-grid ka or kahit na Zaneco or Meralco yung gamit mo, kahit na grid yung ginamit mo, dumaan yan sa inverter at yung inverter na limiter o yung one thousand two hundred watts, yun lang dapat at hindi lalagpas doon. At saka mas mabuti pang eighty percent lang. So na-try ko, no, nag-aircon ako gamit yung grid na naka-A T S siya dito kasi external yan. So naka-internal A T S yung gamit natin sa grid ginamit, dumaan sa inverter. Tapos nag-overload siya, nag-trip yung aking uh, inverter or nag-overload tapos nag-shutdown yung aking inverter. So in short po, meron pong limiter. Kung dada- gagamit ka po ng A T S dyan, o dadaan yung grid mo dyan, tapos papunta sa load mo, tapos nag-load ka ng lagpas sa iyong uh, one thousand two hundred watts or depende sa uh, size ng inverter mo, mag mag-trip po yan or mag hindi magti-trip, mag mag magfo-fault po yan, mag-overload yung inverter mo. So yun po, meron pong limiter pag gamitin, gagamitin mo yung ah, A T S niya or grid doon sa inverter. So mas mabuti pang maglagay ka ng external A T S para pag nag para pag nalubat yung ano mo, yung uh, inverter mo, automatic no mag magpapalit talaga doon mismo sa grid mo, hindi na dadaan sa inverter. So, I hope po manasagot ko yung tanong mo. So, this is Byahe ni Ranz. Next question tayo, next video. Peace out.